Hello guys, hello mga classmates, hello mga ka-anxiety. Magandang gabi sa inyo, no? So topic natin ngayon, paano natin haharapin yung takot sa araw-araw, no? Ito yung ano, takot na hatid ng ano, anxiety disorder. Takot ka dahil sa anxiety disorder, sa mga pangit na pakiramdam, no? Ito yung topic natin sa gabing ito, kaya samahan nyo ako guys, no? Tara.
Uutangin nagbigay sa akin ng halaga.
Salamat sa'yo dahil sa'yo nagawa ko. Salamat sa'yo, lahat ng takot winala mo.
Minsan din akong pinadapa ng anxiety disorder nito.
Di ko ang dahilan kasi hindi ka nagbago. Nakayanan ko to dahil nandyan ka. Oh, dahil nandyan ka.
Bago ang lahat, ako si Kuya Arnold. Dati ako nagkaroon ng anxiety disorder. Kaya alam ko ang hirap ng pagkakaroon ng anxiety disorder dahil minsan din akong pinadapa ng disorder na ito. Ito naman yung binabahagi ko sa inyo, aking personal experience, no? Punta tayo sa topic natin, no? Paano natin haharapin yung takot sa araw-araw na dala ng anxiety disorder? Tayo kasing may anxiety disorder, takot tayo sa araw-araw talaga. Ah, takot yung nangingibabaw sa atin. Yan ay sa una, sa umpisa, no? Kasi hindi ka sanay sa mga nararamdaman mo sintomas. First time mo naranasan yung mga sintomas na nararamdaman mo na ang pakiramdam niyan, base sa aking experience, ang pakiramdam ng takot sa araw-araw ay feeling mo katapusan mo na. Feeling mo hanggang doon na lang yung araw mo dahil sa sama ng pakiramdam talaga, no? Kasi ganun mismo ang pakiramdam. Para kang aatakihin, nahihilo ka, basta, no? Andun pumapasok lahat ng takot na yan. Takot yun ang ibabaw. Paano kung wala akong kasama? Ayan, sino tutulong sa akin? Paano kung di ako makahinga? Sino magtutulong sa akin, no? Nandiyan pumapasok yung mga, mga paano na yan. Yung mga what if na yan, no? Yan pumapasok yan, no? Experience na experience ko yan. Ramdam na ramdam ko dati yan, no? Nung kalakasan ng anxiety disorder ko. Lagi kong iniisip na baka katapusan ko na ngayong araw na ito, no? So paano natin haharapin yung mga araw-araw na takot na ganyan na hatid ng anxiety disorder? Unang-una, sa umaga pa lang, no? Ah, pagkagising mo talaga, manalangin ka talaga. Ito yung base sa aking experience, manalangin ka sa mahal na Panginoon na pagkalooban ka ng tapang at lakas sa buong maghapong ito, no? Taos-puso kang lumapit sa Kanya, ta-, taos-puso mong ibulong ang mga kahinaan mo. Kasi sa paglapit natin sa Kanya, no? Sa paglapit natin sa Kanya ng taos-puso, hindi mo namamalayan, no, na pinagkakalo-, pinagkakalooban ka ng ating mahal na Panginoon ng tapang at lakas, no? Hindi mo namamalayan yun na pinagkakalooban ka niya kapag taos-puso kang lumapit sa Kanya, no?
Pangalawa, no, lumapit ka sa Kanya, nagdasal ka sa Kanya, no. Pangalawa mong gagawin talaga, magtiwala ka sa Kanya. Magpakita ka, yung pagtitiwalang ito, uh, pagpapakita ng tapang na hindi ka niya pababayaan sa araw na ito. Pagpapakita ng tapang na nagtitiwala ka sa Kanya na, Lord, ipinapaubaya mo sa Kanya, Lord, ikaw nang bahala sa araw na ito. Hindi po ako matatakot. Pagpapakita ng one hundred percent na pagtitiwala yun. Kailangan ah, magtiwala ka sa Kanya na hindi ka niya pababayaan, walang mangyayaring masama sa inyo. Kumbaga, go lang, no, kahit ang sama ng pakiramdam mo. Go lang. Pagpapakita ng ano yun, ng tawag nito. Pagpapakita ng pagtitiwala sa mahal na Panginoon na hindi ka niya pababayaan. Kasi yung mga pangit nating nararamdaman na yan, tayo may mga anxiety disorder, ay peak. Kumbaga scam, no, scam, no, na hatid lang na, na advance lang nag-isip yung ating isipan, kaya yun mismo yung nararamdaman natin. Kumbaga tinukso tayo, tapos pinaniwalaan kaagad natin na ganun yung nararamdaman natin. Bumase tayo sa nararamdaman natin. Kaya napaka-importante na lumapit ka sa mahal na Panginoon. At the same time, nagpapakita ka sa Kanya ng tapang. Yung tapang na yun, na paulit-ulit kong tinuturo sa inyo. Yung hindi ka nagpapakita ng takot sa anumang sintomas, no? Pagpapakita na lumapit ka sa mahal na Panginoon na uh, tawag dito, lumapit ka sa ating mahal na Panginoon na one hundred percent kang nagtitiwala na walang nangyayari sa iyo, na walang mangyayari sa iyo ngayong araw na ito. Kumbaga, wag mong pairalin. Kumbaga, wag mong pairalin yung ano, yung takot, no. Nangingibabaw yung takot na yan, no. Nang sa ganun ay uh, tawag dito, makakilos ng husto. Makakilos ng husto ang ating Lord, no, kapag nagpakita ka ng tapang, no. Kasi yung tapang na yun, ayun yung faith mo eh. Yung faith mo, yung tapang, pagpapakita ng tapang na yun, ay uh, yung kapangyarihan mo yun, yung faith mo. Ngayon, yung power ni Lord, kapag nagsalubong yung dalawang yun, yung power ni Lord tsaka yung faith mo kapag nagsalubong yun, walang mangyayaring masama sa'yo. Ayun yung faith na tinutukoy ko dito na kailangan magdasal ka, no? Magdasal ka, at the same time, nagpapakita ka ng tapang, no? Huwag yung ano, huwag yung nagdarasal ka, Pero puro takot sa isipan mo. Takot yung pinapairal mo. Kasi useless yung ano mo. Useless yung pagdarasal mo kapag ano yung pinairal mo. Kailangan sabayan mo yun. Sabayan mo ng faith mo kay Lord. Tapang ipakita mo na hindi ka natatakot sa mga sintomas. Mamatay ka man, ay hindi ka natatakot, no? Yun yung tinutukoy ko dito, no? Doon mo mahaharap yung takot mo sa araw-araw, no? Yan, base sa aking experience yan. Kaya isinishare ko rin sa inyo, no? Sana may natutunan kayo sa araw na ito, no? Yun lamang ang aking maikling uh, tips para sa araw na ito. Maraming maraming salamat, guys. Uh, see you on my next video.
O tanging nagbigay sa akin ng halaga.
Salamat sa'yo dahil sa'yo nagawa ko. Salamat sa'yo, lahat ng takot winala mo.
Minsan din akong pinadapa ng anxiety disorder nito.
Ikaw ang dahilan kasi hindi na nagbago. Nakayanan ko to dahil nandyan ka. Oh, dahil nandyan ka.